Hi mga ka-healthy! Tanong ko lang, natutulog ka ba na may suot na medyas or team barefoot ka? Alam mo ba, may mga studies na nagsasabing pag nakatulog kang may suot na medyas, mas mabilis ka raw makakatulog. Bakit? Kasi tinutulungan nitong i-regulate ang body temperature mo. Kapag warm ang paa, mas mabilis na re-recognize ng ating brain na okay, bedtime na. Kaya mas mabilis kang makatulog. Bonus pa mga ka-healthy, kung madalas lamigin ang paa mo o nagka-cramps sa gabi, ang pagsuot ng medyas can help improve blood circulation at maiwasan yung pagbiglang foot cramps habang tulog ka. Pero reminder lang ha, piliin yung breathable na medyas tulad ng cotton para hindi mag-overheat o mag-fungal infection. So kung hirap kang makatulog lately, baka time mo na para itry ang socks trick. Small habit lang pero baka ito na pala ang makapagbigay sa'yo ng masarap, mahimbing at healthy na tulog. Bye!